Bahagyang makakahinga mula sa nakaamba na namang taas presyo sa krudo ang mga driver ng mga pampublikong sasakyan. Ito'y dahil posibleng ngayong linggo na nila matatanggap ang pangakong fuel subsidy ng pamahalaan. Ang sentro ng balita mula kay Karen Villanda, live.
Angelique, natanggap na nga ng Department of Transportation ang 3 bilyong pisong pondo para sa fuel subsidy at ngayong araw ay nakatakda na itong maipasa sa LTFRB para masimulan na ang pamamahagi ng ayuda. Ngayong linggo, target na maipamahagi ng DOTr sa mga tsuper at operator ang fuel subsidy. Ito'y matapos ang mailabas sa Department of Budget and Management at 3 bilyong pisong pondo para dito. Narito at pakinggan natin ang pahayag ni Transportation Secretary Jaime Bautista.
Nakuha na natin yung pondo, no? Ida-download na. Kasi yung pondo ay mapupunta muna sa DOTr, no? Da-download namin yan sa LTFRB, no? So it will be downloaded today or tomorrow. Within the week siguro, within the week.
Na maibigay sa
Kasi naka-ready naman na yung mga account numbers, no? Meron tayong konting problema doon sa mga tricycle drivers, no? Kasi hindi makumpleto yung mga information about them.
Nasa 1.3 million operator driver ang makakatanggap ng ayudang panggasolina mula sa pamahalaan. Aabot sa 280,000 units sa ilalim ng listahan ng LTFRB ang mabibigyan ng ayuda. Ito ay ang mga pampublikong transportasyon tulad ng mga jeep, bus, taxi, UV Express, shuttle service, tourist at school service. 930,000 naman sa mga tricycle drivers at 150,000 sa mga delivery riders sa buong Pilipinas. 10,000 pesos sa matatanggap ng modern PUV, 6,500 pesos sa mga traditional jeep at UV Express, 1,000 pesos sa mga tricycle drivers at 1,200 pesos sa delivery riders. Nagbabalik si Secretary Jaime Bautista.
Yung mga nakaregister sa amin, no? Mabibigyan lahat yan. Kaya nga abutin ng 1.3 million lahat yung mga drivers and operators na mabibigyan ng fuel subsidy. Kasi limited din yung budget na binigay sa atin ng gobyerno, no, ng Department of Budget, ng Congress, no. Ito ay nakasaad dun sa General Appropriations Act, 3 billion pesos, no. So isang bigayan lang yung 3 billion pesos na.
Nabanggit ito ni Secretary Bautista sa groundbreaking ng bike lane sa limang syudad sa Calabarzon, ang Antipolo, Cainta, San Mateo, Lipa City at Batangas City na may kabuang 76.7 Lane kilometer. Angelique, nilinaw ni Secretary Bautista, no, na one-time subsidy lamang itong fuel subsidy na ito ng LTFRB at posibleng sa susunod na taon na ulit magkaroon ng pondo ang programa. Angelique.
Yes, Karen, meron bang nagbago sa polisiya ng makakakuha ng fuel subsidy at ang pamamahagi ngayong taon?
Yes, Angelique, ayon kay Secretary Bautista, no, ganun pa rin yung guidelines katulad noong nakaraang taon. Katunayan, dahil nasa kanila na nga, Angelique, yung account numbers ng mga benepisyaryo ay pagka-download nga o pagkapasa ng pondo sa LTFRB ay kaagad na itong maida-download naman do sa account ng mga benepisyaryo. Angelique.
Okay, paano yung mga nais humabol at sinasabing hindi sila kasama dun sa listahan na yon? Saan sila maaring dumulog?
Yes, Angelique, maaari yang idulog sa LTFRB, no? Maglalabas pa ng guidelines, Angelique, ang LTFRB patungkol naman sa sino ba yung sakop nito kahit na mayroon ng listahan. Basta yung mga kwalipikadong driver, ilalabas siya ng LTFRB. Itong ating mga impormasyon, ito yung sinabi kanina ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Pero yung mga detailed na instruction, Angelique, ilalabas yan ng LTFRB ngayong linggo bago nga mailabas ang ayuda. Angelique.
Okay, maraming salamat, Karen Villanda.